Tinawag din na diversionary tactics ni Vice President Sara Duterte ang ginagawang pagkomento ng Young Guns sa lahat ng kanyang nagiging pahayag. Sa isang panayam ay nagpahayag ng kanyang saloobin ang pangalawang Pangulo kaugnay sa naging komento ng Kongreso sa kanyang mga nagdaang press con. Tinawag kasi itong diversionary tactics ng Young Guns kung saan sinabi din ng mga ito na direkta at tuwiran na lamang sagutin ng Vice Presidente ang issue at aligasyon sa kanya kaysa gumawa ng panibagong mga pag-uusapan ng publiko. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Paolo Ortega.
Juicy eh. So, eh dito naman sa Quadcom, from the start, we've been evidence-based. Kung ano po ang mga lumalabas sa aming legislative inquiry, very cl- clear po yun na yun po ang lumalabas at napapalabas po sa social media. But again,
Ang sagot naman ni Vice President Sara, ang ginagawa din nila ay isang taktika para ilihis ang usapan sa mga problema, tunay na problema ng bansa na siyang iniisa-isa ng opisyal. Marami naman daw anyang dapat na pag-usapan, bakit anya siya ang ginagawang topic at diversion mula sa mga ito. Dagdag pa ng pangalawang Pangulo, ginagawa lamang niya ang ginagawa ng Young Guns sa kanya. Narito pa ang pahayag naman ni Vice President Sara.
Diversion, yes. Well, it's a tie. Kasi ang ginagawa nila is a diversion from the nothingness that is this country is undergoing. Ginagawa nila is a diversion sa kagutuman, sa kahirapan, sa taas ng presyo, at sa kawalan ng mga Pilipino. Ginagawa niyo akong diversion, eh, gagawin ko din kung ano yung ginagawa niyo. Wala. Talo na kayo. Wala na. Kahit na ano.
Samantala, sinagot naman ni La Union First District Representative Paolo Ortega ang patutsada na ito ng Vice Presidente. Anya, ang mismong mga pahayag niya na ito ay isang halimbawa daw ng diversionary tactic at ang mga problema ng taong bayan ay ang nananatili nilang prioridad dahil anya patuloy silang nag-iikot sa kanilang mga distrito para magbigay ang mga o mabigay ang mga pangangailangan ng kanilang nasasakupan. Narito naman ang tugon ni Representative Paolo Ortega.
yung spiel niya kanina mukhang diversionary tactic din eh. Um, maganda nga po nasasagot yung issues. With regards po sa mga pro- problems po natin dito sa bayan, the House of Representatives are on the ground. Nag-iikot po kami sa mga ibang, iba't ibang serbisyo fair po namin, sa local local uh, districts namin. And yung nga pong mas malalaking mga problema, yung immediate solutions, nandun po kami sa ground. Yung mas malalaking problema po, ginagawan po natin ng polisiya at hinahanapan po natin ng solution. So, it is very, very well chronicled, very well documented. Makikita niyo po sa Facebook, sa internet, kung ano po ang ginagawa ng House of Representatives.
Pahayag po yan ni La Union Congressman Paolo Ortega.